Po tayo dito sa Steal a Brainrot.
Huwag kang lalapit.
Ano nga po yung part four natin ng paglalaro ng Steal a Brainrot.
Last one, last one, last one, last one. Oh, sige.
<clears throat>
Oo, oh, sige, sige. Mm, sige, sige.
So, balita ko, meron ako.
Yeah, yeah, sige, pwede ka na magpa-picture. Eh, yan naman pala.
So, meron na pala akong dalawang mythic. Di pala balita.
Yan naman pala, mapagkakatiwalaan pala mga tao dito eh. O, sige, yan.
Kaya, busit na may magnanakaw agad.
Habang nagpapapicture, syempre meron pre, bilis ako mag-picture, pre.
Huwag na.
Pre, bilis ako mag-picture, pre. Wait lang. May pambili na ako. May pambili. Ay, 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 ba't mo binili yan, ha? Oo, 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 oo. Mm, sige. Wala, wala, wala. Wala. Ay, nice! Oy, nakawin ko to! Ay, hindi! Hindi, hindi ko ninana, hindi, hindi ko ninanakaw to. Ito yung kanina, di ba kanina, alam mo meron akong elepante. Oo, ito yun. Nagbag, baka ano yun, gawa-gawa, baka nananaginip ka lang. Ano to? Ano to guys? Ah, ito yung kanina. Technically, hindi ko po ito ninanakaw. Ito po yung sa akin kanina, di ba? Hindi po sa akin, hindi, ano to, ito yung sa akin talaga, ito yung akin.
So, ito na nga.
Oo, inanalo ko lang, di ba? Oo, di ba? Eh, eh, yan yun eh. Oo, oo, oo. Di ba? Yan yun. O, ito yun, oh, yan siya, yan siya, yan siya, yan siya. Oo.
Ito nga.
Technically, hindi ako nagnakaw. Akin po talaga yun. Di ba? Okay, nasig ko na siya. Okay, medyo nakakaba yun para. May transaction na yan.
So,
Ah. Okay, kailangan ulit natin mag-revert, guys.
meron nga pala akong dalawang orangatini, anasini, tsaka isang Frigo Camelo.
Kailangan ulit natin mag-revert. Orangutini, sacrifice ko.
So, ang hirap ko nga palang pala dito.
Orangutini, ikaw yung kailangan ko para sa revert.
So, kaya please, comment nyo pa yung username nyo para makahinga ako ng dalawang secret nyo.
Wala.
Kahit mga ano, mga ano ba yun?
Wala, attach pa naman ako kay Orangutini kasi kamukha niya si M C Hero.
Kahit mga,
M C Hero. Kaya ba yan, boy?
ano lang, nag, lakarker kar kur kur, tsaka ano, basta dalawang lakarker kar kur kur lang, pahingi ako is dalawang lakarker kar kur kur nyo.
I think, oras na to, boy. M C, My Hero, okay ka na mag-game sa ano eh, sa zoo eh. M C, M C, huwag ka na umiyak. Okay, bestie, si M C Hero. M C, alam mo naman magkaibigan tayo, di ba?
Please. So, bye.
Alam mo naman yung mga pinagdaanan natin.